Oh baby, is it worth it? Ah, singer pala. So, magandang gabi po. So, abang lang tayo ng viewers ng konti. Tapos after that, saka tayo magbibigay ng information. So, simulan po natin kahit wala pang nanonood. Magandang gabi po sa lahat, sa mga nasa biyahe. Ingat po kayo. And
Lamon.
hindi pa rin tumitigil yung mga tanong ng tanong, asan tayo. Sa mga nagtatanong po kung nasan kami, hindi na po kami babalik ng Bulacan. Sa Antipolo na po tayo for good. Yung address, uulit-ulit natin.
Yung pwedeng i-wait.
I-waste nyo to kung pupunta kayo. Pwede nyo tong i-waste. Rusi,
Rusi 2.
Rusi 2 Upper Santo Niño, Antipolo City. Tabi lang kami nun. Oh, ayan yung i-waste nyo. Ayan. Yan. Ba't nag-live? Baka umulan kasi bukas.
Saka yung mga gusto mag-walk-in.
Oo. Sa mga gusto mag-walk-in, tas napansin nyo nang hindi kayo nare-replyan, baka kasi natatabunan yung mga message sa inyo. So pumunta na lang kayo, pwede naman, baka mamaya kasi, may mangyari na naman na katulad nung nangyari na may lumapit sa akin, tas hindi ko kasi namalayan. Sobrang busy talaga. Pero eh, yun. So, that person passed away. So, kung natulungan sana, edi baka napahaba natin yung buhay. So, ano? Marino Garage Car Wash. Ah, okay. Magandang hapon po. Ay, magandang gabi po. So, yun. Nag-post na, ay, nag-live tayo para ipa-inform na bukas pwede tayong magpa-walk-in. So, sa mga nakaschedule, so uunahin natin yung mga nakaschedule, ha. Sa mga naghahanap kung nasan tayo, so pwede nyo itong i-waze. Rusi 2 Upper Santo Niño, Antipolo City. Pwede nyo itong i-waze, itong Olalia Road na to, itong Olalia Road ng Rusi. Pwede nyo yung i-waze or yung mas madali, Antipolo National High School. Magkakatabi yan. Waze nyo Antipolo National High School, sa tabi niya na doon yung Rusi. Nasa tabi lang kami niyan. So, pag nandun na kayo, pwede kayo magtanong-tanong. Ah, Enjoy. Shoutout daw kay Sir Enzoy. Tangina kasi, ang nakakahiya kasi yung shoutout, shoutout na yun. Ewan ko kung ba't ba nauso, hindi naman yung nakakabuhay ng patay. Ano? Shoutout, shoutout. Bakit? Ito naman ah. Yung iba feel na feel, you know? Shoutout, shoutout. Oh, ito na lang. Hi po sa lahat ng followers ko. Hindi po ako magsasawang batiin kayo ng batiin. Kahit kayakapin niyo ako sa kalsada. Pwede naman, hindi naman ako maarte. So, yun po, open booking tayo bukas. Ang date is August 25. Ay, August 26 bukas, 2025. So, yun, ano pa mami ipapaalala natin?
Ano yun? Yung mga gusto mag-walk-in, basta araw ng hilot, pwede naman sila pumunta.
Oo. Yung mga nagchat-chat dyan, pwede kayong pumunta sa araw ng Tuesday, Wednesday, Friday, and Saturday. So, pwede, kahit huwag tayo mag-chat, pumunta na lang kayo doon.
Tumatanggap naman tayo ng walk-in.
Oo. Tumatanggap naman kami ng walk-in, lalo na yung mga emergency. Hindi na yun hindi na yun ipipila. Iuunahin natin yun.
Kay Sir Michael, oy sir, kamusta? Tangina, ganun na lang, yung mga ganun-ganun, shout out, shout out. Kahit bati ko kayo isa-isa. Oh, ay, kay Sir Gilbert. Ay sir, magandang gabi po. Ano, puro bati lang. May Gcash dyan, ano. <laughs> Ha? Pagod na pagod na ako. Hindi na nga ako lumalabas ng bahay eh. So yun, baka may mga bago na naman pumasok. So open booking po tayo bukas. So pwede po kayong magpunta sa mga kaya po. Baka po kasi bumuhos sa ulan na naman ng malakas. So ingat pa rin po tayo kung kaya pong makapasok ng Antipolo. So go ahead po. Ay, seryoso? Kay Governor Ynares? Ay, ano po, happy birthday po. Ang nakakahiya. Kilalang tao yun, idol. Kay Gob, sa Antipolo, ano, sa Rizal, ano. Magandang gabi po. Hindi ko alam eh. Ano, nakakahiya? Nax? Angelica, naghihilot po ba kayo ng Nax? Uy, wag niyo akong daanin sa ano, wag niyo akong daanin sa medical term. Wala akong alam dun. Ano? Ang alam ko lang dyan, pilay.
Kaya mas inaano natin na pumunta na lang sa hilot.
O kaya, ang pinakamaganda, dalhin niyo na lang. So, mahahanap natin yan. So, ano pa? Yon sa mga bagong pasok, ulit po, open booking po tayo bukas sa mga kaya pong makapasok.
Hindi lang bukas.
Bukas, sa araw po ng Tuesday, Wednesday, Friday, ay, Saturday, ano? Saturday, Friday and Saturday.
Tuesday, Wednesday, Friday at Saturday, open po kami sa walk-in.
Yun. May nag-comment, Vil, ay, si Ma'am Vilma Santos po. Sir, ang gwapo mo na po. Matagal na. Ito naman. Masyado naman kayo. Matagal ng pogi ito. Mas pogi ito sa personal. Si kay Ma'am Maria Juana. Hello po ma'am, tiga Sorsogon po pala kayo. Kaya po pala ano, nakikita ko kayo nagko-comment-comment lang, di kayo nakakapunta. Pag ano po, pag nagkataon po na mapagkasunduan, stay tayo sa Bicol kahit mga ilang araw lang para naman yung mga nandun ayun natin.
Pero baka mga Legazpi lang tayo.
Pero ano ha, baka sa Legazpi lang tayo para lahat naman makapunta. Shout out po sa Lutopan Dasuna, Toledo, Toledo City. Yun. Hello sir, magandang gabi po. So yun pa, kung may mga tanong kayo, so pwede na natin sagutin dito. Nag-inform lang kami na bukas eh pwede kayong pumunta sa mga kaya pumunta. Pero sa mga baka umulan ng malakas ha, ingat pa din tayo.
Ulitin mo ha, tumatanggap tayo lagi ng ano, walk-in.
Tumatanggap po kami lagi ng mga walk-in, lalo na po sa mga emergency.
Basta araw sa hilot.
Sa mga araw po ng Tuesday, Wednesday, Friday and Saturday po.
Friday.
Sa nagtatanong po kay Sir Christian, Sir, saan po kayo banda? Yung address po namin, pwede nyo pong i-waze, ano po, Rusi 2 Upper Santo Niño, Antipolo City. Tabi lang po kami nun. Or kung hindi nyo ito mahanap, i-waze nyo na lang, mas madali, Antipolo National High School. Magkakatabi lang yan, Antipolo National High School, lingon-lingon lang kayo, makikita nyo na agad doon yung Rusi. Good evening din po kay Sir Jason. Kay Sir Ken, hello po, magandang gabi po. Kung yung shoutout, shoutout, putang na. Papaniwala kayo dun, pauso ng mga vlogger, din naman ako vlogger.
Uy, nakakahiya. Pero sa mga nagagwapuan sa akin dyan sa live, mas gwapo po ako sa personal. Madilim pa kasi dito eh. <laughs> Madilim pa dito kaya ano, hindi tayo masyado nakikita. Pero pag inilawan ko yan, ako po. May nakalista na po ba para bukas? Meron na po. Meron na po. May mga nagpunta na po. So, ayun. Wala naman akong ipapaalala. Pero kung may mga tanong kayo, huwag lang yung mat. Wala pa pagtatanong ng ano dyan? Ano yung Gcash mo? <laughs> Ganun. Huy, ay, try. Paano kayo tanong ng tanong eh. Try nyo lang, try nyo lang. Sige, try. Try nyo. Bibigyan ko sa inyo yung Gcash ko. <laughs> Buraot eh, no? Pero yun. So, ayun lang. Meron pa akong gagawin na isa pang migration. Lipat lang ng bahay. Pero dito lang din. Somewhere dito lang sa place na to. So, hindi kayo mahihirapan ding hanapin yun. Pero matagal-tagal pa yun. Siguro mga 3 <laughs> buwan pa yun. Ano pa? Inaayos pa yung bago nating hilutan. Ang kinaganda doon, mas maluwag doon sa lugar na yun. Saka hindi na tayo uupa. Okay lang po, mas kasi punta po ako basta may inform po kailan at saan sa Legazpi. Sige, sige po Ma'am Maria. Ano po, i-set po natin yan na makapag-service po ulit kami ng Legazpi. Gwapo ko ngayon ah. Partidan, kulang pa ako ng tulog niyan. <laughs> Uy, panay kayo hello ng hello. Wala pa pagtatanong ng Gcash? Kay Sir Junilo. Hello po, magandang gabi po. Ano pa? So, yun, naibigay ko naman na lahat ng information. So, sa mga pupunta, mag-aantay po tayo ha. So, ayun. Sa lahat ng pupunta bukas, uunahin pa rin natin yung mga nakaschedule. Siyempre, yung mga nakaschedule yun, nag-effort na sila ng mas maaga. And basta yun, wala naman akong ibibigay na information. Kay Sir Uod. Hindi ko kasi mabasa yung pangalan Sir eh. Uod kasi oh, boss, magandang gabi, laking ginawa ko sa lower back ko. Ayos ba sir? Lupit ng bago natin technique, no? Masarap daw yun eh. So, ano pa? Yun lang. Ibigay ko naman na lahat. So sa may mga tama ng dito, dito, or dito, yung tuhod na wala naman, madali lang naman yun. Mabilis lang yun. So, ganun lang. Kay Sir Junilo, salamat sir, okay na lakad ko. God bless po sa inyo. Oy, hindi ko matandaan si sir, pero congrats po. So, yun lang. Si Ate Mermy. Ate Mermy, galing kang mag-exercise ha, para mapagaling ka na namin, para maganda ka na ulit. <laughs> Ano pa, yun lang. Wala naman akong ibang ipapaalala. Basta pwede kayo mag-walk-in anytime dun sa araw ng mga Martes, Miyerkules, Biyernes at Sabado. Sa mga kasali po dito at nanonood, ano po yan? Kita niyo po ba yung mukhang yan? Gwapo, no? Pero mas gwapo sa personal yan. <laughs> Slip disc, multiple, kaya po. Kaya pa, kaya po. Kaya po yan. Basta wag po basag. Kaya po, basta po hindi po basag yung buto. Kayang-kaya pong gawa ng paraan yan. Lahat ng klase ng tama sa spine, nagagawa ng paraan ako. Kaya huwag muna kayo magpa-opera. Kung sa mga, ito ha, dito sa mga view, sa mga watchers natin ngayong araw na to, kunwari, ano ka na, nagpunta ka na ng ospital, tapos ano na, ang desisyon, ano na, ang tawag dyan, opera na. Try niyo muna sa amin. Malay mo naman. Tapos yung pampa-opera niyo, pwede naman tayo 50-50 doon. <laughs> Kasi, just kidding ulit ha. Salamat po at nakakapag-basketball na ako ulit. Galing ng knee injury. Ah, okay. Kay Boss Jerome. Oy, sir, God bless, sir. Ano naman, magpapilay ka ulit, kabila naman para pantay. Salamat po sa mga God bless ninyo, sa mga ano, Marina Banggi. Marina Banggi din po. So, yun lang. Ulit. Kasi ang dami nagre-request, Bicol tayo ulit. Pero this year na, hindi ko pa alam kung anong date. Gagawa namin ng paraan. Si Paul kasi kailangan, buntis kasi yung asawa ni Paul, manganganak. So, tapusin muna natin siguro na manganak. Kabuuan na naman na next month. So, ano pa? Yun lang. So, abangan nyo na lang po sa mga nasa Bicol. Balik tayo dyan. Isa ulit. Service tayo ulit dyan kasi may lalakarin kami. Isasabay ko na lang. Ang problema, sabihin ko na sa inyo ha, baka may makatulong sa atin dito. So, sa mga Bicolano na nandyan, especially sa part ng Legazpi, baka meron naman kayong transient house na pwede nyo ipagamit. Magbabayad naman po kami. Hindi naman po yung ano lang, yung maagad sana. So, yun lang. Ito maganda tong tanong ni Sir. Sir, Bulacan ho ba talaga ang address nyo po kasi may Antipolo po? Antipolo po kami. Sa mga nakikita nyo po doon sa Messenger, error po kasi ni Meta yan eh. Kahit po binura na namin yung dating address, burado na dun sa system namin, nagpa-pop up pa din po siya, pero Antipolo City po kami ha. So, sa mga naghahanap po at mga nagtatanong, wala po kami sa Bulacan, nasa Antipolo po kami. Naka-live po to. Ano po to? Updated po to. Ito. August 25 po, August 25, 2025. So, nasa Antipolo po ako ngayon. Dati po itong hilutan niyo, kung gusto niyo makita. 7 years dislocate spine, pag malamig, masakit po. Yeah, kaya po yan. Basta, kay Sir Ace. Sa mga ganyan pong case, ano po yan? Kaya-kaya po yan. Basta, sa mga nagtatanong, hanggang ano yung kaya natin gawin, hanggat hindi po basag yung spine, hanggat hindi basag, hanggat walang crack, kung mga, ang sakit nyo, slip disc lang, bulging disc, yung mga naririnig ko, alam mo, alam na alam eh, no? So, yung mga slip disc, bulging disc, Multiple sclerosis, yung mga ganon, kayang-kaya yon. Basta tama sa spine na walang crack, kayang-kaya yon. Kahit anong klase ng tama sa spine, kayang gawa ng paraan. Promise. Hanggat hindi siya basag, magagawa at magagawa natin ng paraan yun. So, ano pa? Isabela po, sir. Kailan po? Ay, gusto ko dyan pumunta sa Isabela. Wala na kaming kakilala dyan eh. Ano, parang ang sarap dyan mag-service. Kahit one time lang. Para ano naman, para ano natin yung mga iba matulungan din natin yung mga hindi makapunta dito. So, yun, okay na. Wala na tayong sa mga bagong pasok po, uulitin ko po, pwede po kayo mag-walk-in bukas. Pwede po kayo mag-walk-in sa mga araw ng Tuesday, Wednesday, Friday, and Saturday. So, yun lang po. And sa mga nanonood po, nagagwapuhan po sa akin ngayon sa live ko. Mas gwapo po ako sa personal, promise. <laughs> Ang dadaya nitong mga to eh. Puro kayo tanong, puro kayo ano, hello sir, hello. Wala po magtatanong ng Gcash. Yung Gcash ko, yung nandyan sa page, pwede yan dyan. Sa mga na... Try natin, sir. Nitsuga Alagante de la Peña. Yung balikat ko po na disgrasya noong 2016 po. Try natin, bossing. Dalhin nyo na lang doon kasi hindi ko ano eh. Ah, okay po, sir, kasi naguguluhan ako. Ah, wala pong problema, sir, kasi talaga napansin ko rin yun eh. Nag-error talaga eh. Ano eh. Kahit burado na yung address doon sa Bulacan, talagang dito talaga tinuturo pa rin doon. So yun na, wala na ako sasabihin. Matutulog na ako para sa mga naka-schedule bukas. So, good night po. Ano pa? Ah, wala na magtatanong. Okay na yun. O, sige, good night po sa lahat. Ingat po kayo sa mga pauwi pa lang. God bless po sa lahat.